Dito kami sa Backyards. Pauwi na guys, pauwi na kami. Ay, shit. Saan naman tayo ay?
Sa, ano, magkano bigay niya?
Malipat to. Pwede na malipat ka. Kung isa di mo kalipat.
Imuha?
Oh, ari oh. May ano sa ubos oh.
Mag-download ka kung ginana unsa na nga ano, apps.
Ang ano, ang
Sa
remark, ano gani? Pwede sa ka back.
Saan ko siya video eh?
Lisod.
Asa tong dako ba diri ay nawa man. Funny face.
Big face.
Big mouth.
Big mouth.
Ay nako.
Parang big mouth to, big face mo na.
Sa may tao ani. Pero siguro.
Dala mata dako.
Kani kanira.
May man.
What?
Play.
Hala. Unsa naman tao na? Mura mo na ano?
Ayun sa
Ayun na, naglain ang uwo sa akong asawa, guys. Tawa yung tsura. Murag mouth man. Ano daw, murag face one, murag face. Face talks. Buot na ako ninyo, guys, oh. Basta akong kalo, guys. Basta akong sinina. Nasipon niya po ang asawa, guys. Ay, ay. Ba't na oh. Katawa pa na siya, guys.
Parang mo.
Guys, oh. Tanong utok na tanawa, guys, oh. Tanawa na. Tsura pa na.
Eh, sa asa ko na.
Tsura pa na, guys, oh.
Sumaayong hapon, guys. Di ami karon sa Montenegro.
<laughs>
Gikan mi diri ah, guys, sa Bukidnon. Okay, mong dagwa, guys. Sumaayong hapon. Hapon tanan.
Yung tsada, tsada, tsada.
Chada kay ginaw eh.
Ay.
Chada kay ginaw, guys. Oh.
<coughs>
No. Smile, smile lang. I have a big mouth and a big eyes. Big eyes. Two eyes.
Two eyes, two eyes.
Hello.
Two eyes.
Smile happy, guys. Ano yung kami karon?
Two eyes.
Wala, guys. So guys, i-impeach. I-impeach nila si Sarah, guys. Pero ang imong kasing-kasing, guys.
Ay, nako, grabe.
Karong February 14, ma-impeach gani na, guys.
Big mouth. Big face.
So ayaw magpa-impeach-impeach, guys, ha. Karon di mabuljak ka ng imong sabakan.
Ang sabakan, charing.
Charing. Bitaw, guys, hapit na Valentine's. Oy.
Valentine's na ba?
May Valentine's na ba mo, guys?
Balintong na, guys.
Ugay, ugayon na ba na imong itlog, guys? Agay.
Agay.
Ang mga babae, guys, ay mo paugay-ugay, guys. Kay basin iabot sa panahon, guys. Lain na sad ang imong problemahon. Ibig sa imong problemahon, imong kaugalingon. Maproblema ka na, guys, kay kung mabuljakan ka, guys, maanakan ka, guys. Agay. Impas ta ng ok-ok.
<laughs>
Mo unang samtang sayo-sayo pa, guys. Padlaki ng imong pamilat. Kaya na na mabuljakan karong February 14.
Utangan ka din na.
Kaning mga way ika date karong February 14, magpoyong malinaw. Karon di mabuljakan imong pamilat.
<laughs> Bitaw ay joke lang na siya. So bye bye guys. Tsada kay naon. Hello.
Mautam ta.
Ano ko nga?
Naon sa Gwapo ra ba?
Ang ganyan.
Gwapo ra ba? Naon sa guys?
Tsada kay Tsada kay siya naong guys oy. Still cute mo.
Gwapo Gwapo ra ba? Gwapo ra ba guys? Unsa naman ta na eh? Na umagrak na sa guys.
No, ay tsada kay siya naong oy. No.
Bagay ra ba? Thank you for watching. Nuway na. Gabuk.